Welcome po sa ating channel, na kung saan ay nag-upload kami ng mga eksklusibong Filipino videos tungkol sa pambansang mga sayaw, awit, O P M covers, at kulturang Pinoy. Naway magustuhan nyo ang mga tinatalakay namin sa aming channel. Maraming salamat!
Si Gabriela Silang ay isang kilalang bayani at leader ng himagsikan sa Pilipinas noong panahon ng kolonisasyon ng Espanya. Isinilang siya noong Marso labinsyam, isang libo pitong daan at tatlumpu't isa sa Canlogan, Ilocos Sur. Siya ay naging babaeng leader ng rebolusyon at nagtagumpay sa pagtutol laban sa mga kolonyalistang Espanyol sa Hilagang Luzon. Ang kanyang asawa, si Diego Silang, ay unang nagsimula ng pag-aaklas laban sa mga Espanyol. Ngunit nang pumanaw si Diego, ipinagpatuloy ni Gabriela ang pakikibaka para sa kalayaan ng bansa. Isa siya sa mga namuno sa kilusan at nagtagumpay sa ilang laban, kabilang na ang pagsalakay sa Vigan, Ilocos Sur, noong isang libo pitong daan at animnapu't tatlo. Sa kabila ng pagkabigo ni Diego sa pakikidigma, nagpatuloy si Gabriela sa pagtutol laban sa mga Espanyol. Siya ay naging kilalang leader sa kanyang rehiyon at naging inspirasyon sa maraming Pilipino upang lumaban para sa kalayaan at karapatan. Sa pamamagitan ng kanyang tapang at dedikasyon, naging simbolo siya ng lakas at determinasyon ng mga Pilipino laban sa dayuhang pananakop. Subalit, noong isang libo pitong daan at animnapu't tatlo, si Gabriela ay napilitang umalis sa kanilang lungsod ng Vigan at tumakas patungong Abra upang iwasan ang mga Espanyol na nagnanais na hulihin siya. Sa kabila ng mga pagsubok at panganib, hindi siya nagpatinag sa kanyang layunin na ipaglaban ang kalayaan ng kanyang bayan. Sa kanyang pamumuno, maraming Pilipino ang nakilahok sa laban para sa kalayaan. Gayunpaman, noong Setyembre dalawampu, isang libo pitong daan at animnapu't tatlo, si Gabriela ay pinaslang sa pampublikong lugar sa Vigan, Ilocos Sur ng mga Espanyol at ang kanilang mga kaalyado. Ngunit sa kabila ng kanyang kamatayan, ang kanyang alaala at tagumpay sa pakikibaka ay nanatili sa mga puso at isipan ng mga Pilipino bilang isang bayani ng kalayaan. Ang kanyang pangalan at alaala ay patuloy na ginugunita at pinaparangalan sa buong bansa bilang simbolo ng tapang, pag-asa, at determinasyon sa paglaban para sa kalayaan at karapatan ng Pilipino. Si Gabriela Silang ay hindi lamang isang babaeng bayani, kundi isang inspirasyon at huwaran sa mga susunod na henerasyon ng mga Pilipino na patuloy na lumalaban para sa katarungan at kapayapaan. Sa kabila ng kanyang maagang pagpanaw, ang alaala ni Gabriela Silang ay patuloy na sumibol bilang inspirasyon sa mga Pilipino, lalong-lalo na sa mga kababaihan.
Ang kanyang tapang at determinasyon sa paglaban para sa kalayaan ay nagbigay daan sa pagtataas ng kamalayan at pagkilos ng mga kababaihan sa lipunan. Bilang isang babaeng lider sa panahon ng kolonisasyon, si Gabriela ay nagpakita ng kakayahan at husay na hindi lamang sa larangan ng pakikidigma kundi pati na rin sa pamamahala at pamumuno. Ang kanyang pagiging matapang at matapat sa kanyang mga prinsipyo ay nagbigay inspirasyon sa mga kababaihan upang labanan ang diskriminasyon at makipaglaban para sa kanilang mga karapatan. Ang pagkakaroon ng Gabriela Silang bilang isang bayani ay nagpapakita ng kahalagahan ng papel ng mga kababaihan sa kasaysayan ng Pilipinas. Siya ay isa sa mga unang babaeng lider na nagtagumpay sa larangan ng pakikibaka para sa kalayaan at pagkakapantay-pantay. Ang kanyang mga gawa at paninindigan ay nagbukas ng landas para sa mas marami pang kababaihan na makilahok sa mga usaping pampulitika at panlipunan. Sa kasalukuyan, ang Gabriela Women's Party ay isang kilalang organisasyon na naglalayong ipagtanggol at itaguyod ang mga karapatan ng kababaihan at iba't ibang sektor ng lipunan. Ang pangalan ni Gabriela Silang ay patuloy na ginugunita at pinaparangalan hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa ibang panig ng mundo bilang isang simbolo ng tapang, determinasyon, at kagitingan. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga at pagpapakita ng paggalang sa mga bayaning tulad ni Gabriela Silang, nagkakaroon ang mga Pilipino ng patuloy na inspirasyon at lakas sa pakikibaka para sa hustisya, kalayaan, at kapayapaan. Ang kanyang alaala ay patuloy na nagbibigay buhay sa diwa ng pagmamahal sa bayan at pagtutulungan sa pagtataguyod ng isang mas maunlad at makatarungang lipunan.